Parang kinakabahan yung apat.
Manggagamot, ako na puti ang damit na may stethoscope sa harap ng dibdib. Sa laing ng pasyente, laging nakamasid upang mapaglingkuran ng buong puso at isip. Abogada, ako'y isang abogada ng aming bansa. Ang aming layunin, tumulong sa kapwa. Doon sa hukuman namin, laging nakahanda upang katarungan ay bigyan ng laya. Kartero. Sa buong maghapon, ang kanilang dala-dala ng mga sulat, naghahatid ng lubos na ligaya doon sa dalawang taong nag-uunawa ng tuwina at ang amang kartero na siyang naging pag-asa.
Ayan na. Si Pogi na.
Piloto. Ang pangarap ko ay maging piloto. Makapagmaneho ng eroplano. Dapat maging maingat sa tuwi-tuwina upang maligtas ang mga pasahero. Nurse, katukatarungan ng manggagamot, alagang may sakit, pinaiinom ng gamot. Sa buong magdamag, hindi natutulog, nagbabantay sa pasyente, anumang kailangan idudulot.